Magbabalik sa Batang Quiapo si Lovi Poe pagtapos ng honeymoon nito. Ayon yan kay Nay Cristy Fermin. Ikinasal si Lovi sa British na si Monty Blencowe sa Cliveden House, United Kingdom nitong Sabado, August 26. Ayon kay Nay Cristy, iba ang karakter ni Ivana Alawi sa babalikang role ni Lovi sa Batang Quiapo. Alam na po natin na si Ivana Alawi muna ang naroon pero iba ang role ni Ivana sa babalikang role ni Lovi Poe pagkatapos ng honeymoon nito. Siya pa rin si Lovi ang magbabalik. Babalikan pa rin po niya ang Batang Quiapo, honeymoon nga lang muna. Yan nga ang saad ni Nay Cristy Fermin sa Cristy Ferminute.